Ay, good afternoon sa inyo. Good evening, uh, good morning, good day kung nasa man parte kayo ng mundo. Welcome sa panibagong vlog. Huh, kakauwi ko na sa trabaho. Medyo mainit ngayon. Tapos W W ang suot ko. Ay, importante naman dun eh. Ano na, di ba? Wala nang trabaho bukas. Dalawang araw na bakasyon. Ay. Uh, si Missus susunduin ko pa sa trabaho niya mamaya. Anong oras pa lang? Time check. Yan, five twelve na. At ang labas ni Missus ay ano pa? Alas sais pa. So, papahinga pa ako ng konti. At meron pa akong konting minuto para makapagpahinga. Tapos, uh, mamaya punta kami dun sa kaibigan namin, sa kumpare namin. At, siyempre, <laughs> magse-celebrate ng ano no, uh, Friday at mga walang pasok bukas. Holiday din bukas. Ah, may trabaho pala kami ni Missus bukas. Tinawag pala yung amo niya. At maglilinis ng B M B. So, yung tito ni Missus kasi na kasama nila magtrabaho, eh may sakit. So, ako yung papalit. Ibig sabihin, wala pala akong bakasyon bukas. May trabaho rin pala. Pero ano lang naman yun, limang oras lang o apat. Diba? Sayang din yun. fifty euros din yun. Kumbaga, three K rin sa pesos ng Pilipino, diba? So, ayan. Uh, merienda muna ako. Medyo masakit ang katawan, syempre. At hindi malaman yung panahon dito. Lalamig, iinit, lalamig, iinit. Ay, ano kaya ginagawa ng mga tong bata na to? Ciao, ciao. Mukhang tahimik. Mga tulog siguro to. Yan, tulog si Basti. Si Kuya siguro tulog din. Mga tulog sila. Ay, baba ko muna to as usual. Kasi pag hindi ko to binaba eh, <laughs> makikita kami dyan. Ayan oh, labas na yan eh. Ito yung bintana namin. Ayun din minsan ang ayaw ko sa first floor eh, di ba? Pag first floor kasi, kitang-kita sa kalsada yung banyo. So pag hindi ko to sinarado, eh, may posibil-, may posibilidad na makita kami pag naliligo, di ba? Ayan, okay na. Tsaka hindi naman kami masyadong naliligo dito. Doon kami naliligo sa kabilang banyo, sa maliit. Ito naman, may bathtub dito, pero hindi namin ginagamit. Kasi malakas kumonsumo ng tubig yan. Pag pinuno mo ng tubig yan, eh, mahal, di ba? <laughs> Dito kami naliligo. Ayan. Nandito yung labahan. Tapos may shower doon. Yun, doon kami naliligo. Merienda, merienda. Tanggal muna ng medyas. Oh.
Dami namin labahan, oh. Mga puti. Ay. Hanap muna ako ng merienda. Ah, kaya pala madilim. Nakasarado pala tong aming kurtina ng pamblak ng araw. Yan. Okay na. Medyo maliwanag. May konting minuto pa ako. Ah, meron pa akong ilan? forty minutes para makapagpahinga ng konti. Tapos makapagmerienda. Tapos susunduin ko si Missus Tapos ligo. Tapos punta kami dun sa kaibigan namin. Hmm. Tingnan natin kung ano mamimerienda dito. Wala yatang mamimerienda. Kanin. Yan o. Oh. Tanghalian namin. <laughs> Ay, wala ngang merienda. Cheese na lang tsaka salami. O banana. Pwede rin banana. O kain na lang ako ng kanin. Para heavy, heavy merienda. Wala kaming merienda. Mga tinapay. Puro biskwit lang yun nandito. Sino to? Sino yun? Magtatago muna ako. Nandito ako ngayon sa kwarto. <laughs> Nagtatago. Meron kasi dumaan dito ng mga bata na nagdodolce scherzetto. Kumbaga sa English. Anong tawag sa English dan? Tip, trick. <laughs> Anong tawag dan?
Dolcetto scherzetto.
No, sa English eh.
È in inglese.
No.
Sì.
Sa English iba.
Eh, il dolcetto in inglese.
Hindi ko alam, nalimutan ko na kung anong tawag sa English eh. Eh, yung mga batang pag Halloween, yung nanghihingi ng mga candy. Tapos pag hindi mo sila <laughs> binigyan, tatapunan ka na ng ano, nung parang harina yata yun. So, nagbasar sila. At nagpunta ako dito sa kwarto para kunyari walang tao doon. Kasi magbabasar din yun doon sa ano namin eh, sa may pinto eh. Kaya dito muna ako.
Oh, chiudi la luce.
Ha?
Chiudi la luce.
Hindi kasi kami nakabili ni Missus ng candy. Kaya, ayun, nagtatago ako dito sa kwarto. <laughs> Ang dami eh, nadinig ko nagtatakbuhan mga bata. Ay. Sana lumipat na. Hindi ko na sila nadidinig eh. Si Posty kasi tahol ng tahol, yung aso namin. Dito muna si Posty ha. Mukhang wala na. Mukhang nag-alisan na sila. Hindi ko na naririnig yung mga boses eh. Pinatay ko rin yung ilaw dito. <laughs> Nasaan na yung mga yun? Hindi ko makita eh. Umalis na siguro. Ayun, nagmemerienda na ako. Gawa na yung mga bata, nakita ko silang dumaan na sa kalsada. Ang dami nila mga candy ha. Ano pala yung tawag doon? Trick or treat. Nalimutan ko na. Sinabi pa sa akin ng bunso ko eh. Ganun daw ang tawag. <laughs> Nalimutan ko na yung tawag eh. So, ayan, merienda muna tayo. Yan ah. Salami, cheese, and biscuit. Mm. Magbibihis na ako para kaunin si Missus At ano na sa atin, no? Happy All Saints Day pala sa inyong lahat dyan. Ayan, ah. November one na sa Pilipinas. Di ba? Uh, twelve fifty-seven na ng umaga. So, nakakamiss yung ano sa atin, no? Pag November one. <laughs> Kasi minsan dyan mo makakasama yung ano, yung mga kamag-anak yung malalayo, di ba? Yung mga nasa Maynila, uuwi yan sa mga probinsya para dalawin siyempre yung mga kamag-anak nilang mga nasa ano, no? Nasa sementeryo. O minsan nagkikita yung mga magkakamag-anak, di ba? Pag umuwi sila ng mga probinsya. Kaya nakakamiss sa atin. Tsaka masaya, masaya sa atin ang November one, di ba? Madaming tao sa ano, sementeryo. Pero November one, bukas kami, magpa-part-time pa ni Missus eh. Pero okay lang yun, di ba? Ano naman yun, uh, extra kita. Limang oras kami magtatrabaho. Pero okay lang yun, di ba? Uh, at least meron kaming panggastos dun sa pupuntahan naming market kasi may market dito tuwing November one. Tsaka mga amusement park. So, yun, di ba? May panggastos, may pangkain. Masarap doon kumain eh. Tsaka masarap mamili. Pero baka makapunta kami doon bukas mga hapon pa. O sa linggo. Kasi sobrang daming tao doon pag unang araw. Limang araw naman na ano yun na market. Kaya pwede kaming pumunta sa ibang araw para hindi kami magsiksikan sa unang araw ng ano no, ng November one.
So, anong oras na? fifty-nine na. Susundin ko na si Missus ng alas sais. So, magja-jacket siguro ako kasi medyo malamig sa labas. Bukas na rin kami magtitirik ng kandila. Alam niyo naman, ah, si Basti lang yung matitira dito sa bahay, eh, mahirap na, di ba? At karamihan ng, di ba, yung pinagmumulan ng sunog sa Pilipinas pag gantong November one, eh, naiwan na ano, kandila. Kaya ingat po tayo dyan. Huwag niyo nga hayaang nakasindi yung kandila nyo pag walang tao. Kung aalis kayo, eh, patayin nyo, di ba, yung kandila. Karamihan na pinagmumulan yan ng mga sunog. Yun, sundin ko na si Missus Nandito yung dalawa, oh, si Kuya, magagala na. Sumama ka na sa amin. Hindi ka sasama? Maglalaro ko lang ng PlayStation. Buti na lang hindi umuulan ngayon. Maganda ang panahon. Sana tuloy-tuloy na yan hanggang sa Sunday, di ba? Para ma-enjoy ng mga tao yung bakasyon sa Pilipinas o saan man parte ng mundo. Nandito na si Missus Labas na daw siya. Ayun, nakatambay. Nangungulangot. Nangungulangot ka pa eh. <laughs> Meron.
Oh, di yan.
May nakuha ka.
Galing, galing na si Marcos, gumala na eh.
<laughs> Magaling na nga.
Ha?
Galing na nga.
Kanina pa umalis?
Ngayon lang. May sakit kasi yung panganay namin. Pero nakakapagtaka, pagdating ng Biyernes, wala na, no. <laughs> Hindi daw sasama si Basti eh.
Ha?
Hindi sasama, yun. Bilan na lang natin ng pizza.
Meron pang Norcina dun eh.
Ayun na lang.
Oo, kakain pa rin naman tayo ah.
Hmm.
Ano, ba tayo sasakay? Pero they want dahil yun credit mo.
Ah.
Si,
Ano, babalik tayo dyan.
dahil bukas ibabawas ang ano eh.
Nandun na tayo umikot.
Ano sasabihin ko? Oh, sa tainga ah.
Naka-on ko na si Missus At dadaan lang kami ng bangko saglit para mag-deposit.
Ang dilim ah, oh.
Ang dilim na nga, no? Alas sais lang yan. <laughs> Ang dilim na.
Grabe. Bili kaya tayo dyan nung ano, yung estatwa.
Ito na lang, sa unahan.
Ah, maubos eh.
Wag na. Hindi pa naman ako nasweldo.
May pumunta pala sa bahay ng mga bata.
Asi?
<laughs> Oo, nag-buster.
Sumana sa'yo? Ano binigay mo?
<laughs> Hindi ko binubuksan. <laughs> Baka tapunan ako ng ano eh.
Harina.
Oo. <laughs>
Sabihin ko pala kay Basti na wag din magbubukas.
Baka tapos na naman.
Opla.
Meron pa bang dadaan ng mga yan?
Ah?
Madami ba yan?
Hindi, baka may mga magsona.
Dinig na dinig ko yung mga bata eh. Hindi tayo nakabili nga pala, no?
Tricks or treats. Dolcetto, Scarsito.
Mm-hmm. Nagtago ako sa kwarto eh. <laughs> Ang problema lang si Posti.
Tahol na tahol.
Tahol ng tahol.
Sa baba ba? Nasa baba pa?
Ah, uh, hindi, nandun sa may pinto.
Nasa pintuan na?
Oo.
Siya.
Wala mga sa bibigay eh. Wala rin akong barya. Ah, bigyan na lang ng pambili ng <laughs> candy. Wala man din ako. Kaysa naman pupunta pa sa bangko.
Wala nga tayong candy.
Ah, ah, ah. Daan lang kami saglit ng bangko. At si Missus eh magde-deposit ng limpak-limpak na pera. <laughs> Magkano ba de-deposit mo?
Realmente.
<laughs> twenty. No, tawag na si parin Jeff. Hello?
Kayo pumunta din eh.
Eh, mga alas otso pa. Alas otso pa yung bus namin.
Hmm? Ah, di na kayo maghapunan.
Mga eight thirty pa.
Tagal na, nasa bus ka na eh.
No, nag-ano kami ni Chase. Kakasama kakaon ko lang, kakakaon ko lang sa trabaho.
Hmm.
Gusto mo, sunduin mo kami para mabilis.
Puta, eh pare, kauwi ko nga lang. <laughs> Hindi pa ako nagpapahinga.
Ah, uh, ano yun namin?
Ikaw, kahit, kahit na lang tayo.
Sino bang bisita ma?
Tayo lang, wala namang iba, tayong apat lang. Kasi che, si Paisa Alan.
Sasama yung asawa ni parang Alan?
Sinabi ko isama.
Ah, uh, okay na. Basta may nagbasar ulit. <laughs> Kung bubuksan, tatapunan ka ng harina ng mga yan. Diba? Wadi? Ay, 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 ay. Ay. Labas muna tayo, Posti. Dito na kami sa bahay. Hindi kami nakapag-vlog sa park. Daming aso eh. Chi. Ako, so natin mo. Kaya doon da ako nad.
Ay! Kainan na! Mm, sarap oh, nilaga! <laughs> Tapos may sausawan ditong patis tsaka ano. Mm, lemon, tsaka sili. Si Missus iba yung gusto niyong sausawan eh. Toyo yung gusto niya eh. Kainan na, sarap po. Saktong-sakto sa panahon. Nilagang baka. Thank you, Lord. Ayan, papunta na kami kina pareng Jeff. Sa kumpare namin. Nandun din yung kapatid ko. Tsaka yung isang tropa namin taga Batangas. Para naman pasok bukas. Kaya enjoy yun, di ba? <laughs> Kami part-time, may time, may part-time pala kami ni Missus Bukas. Extra money, na. <laughs> Magantay lang kami ng bus. Tapos pag uwi namin, sasabay na kami kay Kuya. Nandun naman si Kuya rin sa Galaan. Ang dilim dito. Hindi ko alam kung nakikita niyo pa ako. Andito na kami sa bahay na na pareng Jeff. Wala pala, kala ko may tao sa terrace. Ay, anong oras na?
Lalobe na.
<laughs> Nanay na. Ah. Hmm.
Narinig pa rin.
May nagkakaraoke na eh. Dinig na eh. <laughs> Mahirap kasi magkaraoke dito kina pareng Jeff. Nagrereklamo yung kapitbahay. Tapos ang lakas pa naman kumanta ng kapatid ko.
Kahit walang mic, malakas ang boses.
<laughs> Pares, parang pares tayo ng ano na. Ng elevator ka sa bahay na.
Hindi ah.
Ha?
Bago elevator natin eh.
Mas bago yung sa atin?
Hindi ganyan. Sa lumang bahay, ganito.
Ha? Ah, hindi ko natanda. Eh?
Sera. Buonasera.
Ay.
Kuya!
Ano? Ciao.
Ciao!
Ay, tropa natin dito.
Oh, good evening kami na naman.
Hello.
Hello?
Pare, kain na. Hello?
Ay, bato dad. Oy!
So.
Asa si Ichi?
Ha?
Parang ihingi na.
Hindi kasama?
Yabang naman.
<laughs> Sobre.
Tama. Marita.
Vlog to.
Ah, vlog ba? <laughs>
Uh, ayan, tropa natin. Taga Lian. Hindi, binubusan.
Na, tuwi.
Ah, tuwi. Eh.
Tuwi. Tuwi ako.
Ah, hindi ka ba taga, ano?
Si, si Missus ang Calatagan.
Balibago?
Si Missus ang Calatagan.
Kasi?
Balibago.
Oo.
Calatagan. Dati Marina.
Hmm.
Diba na?
Ako isa tuwi. At
Oh, nay!
Saan mo nakuha naman yan?
Gawa
Dala mo nga yan.
Tangina ka! Nahulog ka mo, bakit?
Yan yung, pinang, yan, yan yung pinangako ko nung ako'y nalasing dito.
Ilan?
Hindi pala tanda.
Ilan taon na yan?
Mas lasing pala sa akin.
Wait, Gary!
<laughs>
twenty years na yan? Aba.
Ay, baka ako'y makasama.
Ha?
Oo nga eh.
Ah, bibigyan ba?
Hindi, nabidyoan ko na.
Nabidyo na daw niya.
Bibigyan na lang kita ng twenty. Iba na lang. <laughs> Iba na lang inumin natin.
Ano, punta doon? Punta doon.
Mandador yan.
Are ano? Backyard niya. Kailangan na lang tayong brandy muna. Brandy yun eh.
Brand nga yun.
Ito, may resibo pa.
<laughs> Mukhang, mukhang i-refund na.
Hati. Hati. Yon. Amoy steak na. Kaw. Chef. Hindi na kami kumain. Kumain na kami sa bahay eh.
Hindi kaya kumain.
Busog na eh. Mamaya na, pulutan na lang. Ayan oh, sarap ng <laughs> wine, red wine, two thousand eighteen.
Kaya pahingi raw ng tubig.
Wala. Dito, dito, dito.
Buksan natin yan, di ba?
Teka, iluloko ko lang pulutan.
Dito rin yung in-order naming ano, uh, olive oil. Fresh na fresh to. Ito lang literal na masarap.
Bago.
Ayan oh. Apat. Bale, tigisa kami. Kanino yung isa? Ba't apat?
Dalawa sa akin.
Ah, dalawa in order ma? Ha?
Pwede na to.
Dadalhin ko dun yung ano, yung wine. Sino po umorder sa inyo ng wine?
Aya, Nino.
Sino umorder? Kaya?
Saluta.
<laughs>
Doon mo na ilagay at gawa ni Ray.
Ay, yung gabi ng pag-uwi namin nga na, ano, parang nga na, Joey, dito tayo sa bahay.
Sama-sama na naman ang mga taga Batanggenyo. Oh.
Nasaan ang kilikili? Una sa kilikili! Ay, una sa kilikili!
Ano ba, Ray? Bakit ano ba yan?
Sa kanila yun.
Wow, che bello! Wow, che bello!
Yan, oh.
Oo, okay.
Oo, oh, bisa na.
Diretso na.
Hmm.
Eh, hindi naman eh na.
Ha?
Dapat pa rin may pasok ka bukas.
Wala.
Wala talaga.
Nagkarga na nga kami para sa Lunes.
Oh,
Targis na yung dahil amo ko.
Yes, grazie.
Buksan mo na yung olyo mo. Lagyan natin. Lagyan mo.
Nabigay nga pala yung pisala sa inyo.
Hmm.
Sabi ko nga, dos eh.
<laughs>
Hindi ko matiis eh.
Todong-todo ang pulutan, ah.
Sabi mo mag-i-start ka.
Tumba.
Walang Diyo.
Magkano?
Teka pala na ante.
Kukuha ko.
Napakagalante talaga nito.
May chippy pa, oh. Buksan.
May chippy pa, oh.
Ah, paano siya eh?
May barbecue pa.
Kakalati naman ang laman.
Ha? <laughs>
Nagka-friend akong parang aking amo eh.
Eh, meron tayong ano dito? Oil. Olio de oliva. Na fresh na fresh yan, di ba? Yan, galing kay parang ano. Grazie, grazie. Salamat.
Prego. Prego.
Sarap ng bruschetta namin bukas, saka ng mga pasta.